Good day mga ka-airgun. So performance test tayo ngayon. Uh, babanat tayo ng forty meters at uh, fifty meters. Yan po yung mga target natin. Medyo mas malaki sa five peso coin. Ayan na nga. Uh, mga pinapaampong unit po ang mga to. So F X to. F X uh, Indo. Indo made. Subukan natin firing. Okay, hit. Okay naman. Nagpalit na po tayo rito ng barrel. Uh, pinalitan na natin. As we all know, may mga issue din paminsan-minsan yung mga Indo made na P C P. Okay, second attempt. Bale, Astro nga po pala ang ginagamit natin dito mga ka-airgun. Astro eighteen. Uh, resize po. Uh, pangatlong attempt, subukan natin. Makikita nating mahangin. Ayan. Makikita nating mahangin mga ka-airgun. Uh, magalaw yung mga dahon. Pero okay lang yan. Sunod natin yung fifty meters. Asan ka na? Ayan. Subukan natin tong fifty meters. Kung uh, pwede pa. Kayang-kaya ba natin yung fifty meters? So ayan na nga. Mag-adjust tayo ng parallax. Ayun. Napakahalaga mga ka-airgun yung parallax. Uh, every time na tayo ay uh, magpapalit ng distansya or distance ng ating target, kailangan natin ng uh, maayos at tama, correct na parallax po. Uh, minsan kasi ang akala natin yung uh, crosshair natin ay nasa mismong target. Uh, kapag hindi po nakaayos ang ating parallax, uh, hindi po, hindi po totoo yung nakikita natin doon sa ating, sensya na, medyo blurred tong uh, side cam natin. Hindi totoo yung nakikita nating uh, position ng parallax natin in relation sa ating target. So kailangan natin pong mag-adjust. And again po, kaya nga po ang tawag sa uh, ating uh, trajectory ay parabolic trajectory kasi uh, nagka-curve po yan. Uh, hindi talagang nagka-curve, pero dahil dyan sa uh, gravitational pull ng ating mundo. So paglabas po ng ating uh, projectile, pellet man yun or slug, bumabagsak po yan. So yung mga nagtatanong bakit bumabagsak yung aking uh, patama in a certain distance habang lumalayo, yun po yung uh, sagot, parabolic trajectory po. Sige, subukan natin. Katulad nito, mag-hold ako rito ng isang dot sa baba. Mag-hold over ako ng isang dot sa fifty meters. Same din yung target natin, parang sa forty meters na halos malaki sa five peso coin. Subukan natin. Yan nga po, hit. Uh, at nakikita na ninyo mismo uh, first hand sa ating uh, scope na nag-hold ako ng isang dot. Nag-hold over ako ng isang dot. So makikita po ninyo yan sa ating uh, side cam. Do malabo-labo, pasensya na. Uh, mag-iipon tayo para sa side cam. <laughs> uh, para mas maliwanag. Uh, at least makikita nyo uh, sa ating mga video kung ilan yung hold over ko. Okay, yan. Second attempt natin. Okay, hit ulit. So mapapansin nyo, napaka-solid po ng impact. Uh, ayos naman. Ganda naman tong uh, pinapaampon natin. Uh, wala ka namang masabi. Good na good naman. Uh, pellet to pellet sa twenty, thirty, forty, sa fifty meters almost. Almost, sabihin natin almost kasi depende sa uh, shooter. Depende sa galing ng uh, puputok. Okay, hit ulit. Pangatlo. So, yan. Kahit uh, ulit-ulitin na lang po natin to, uh, parehas. Ang aking uh, data of post uh, engagement or dope dito sa ating airgun ngayon, meron tayong uh, hold under sa thirty meters na one dot, at uh, sa forty is dead center, sa fifty ay uh, hold over naman ng one dot. So mapapansin nyo sa video. So hindi na tayo mag uh, puputok sa thirty meters. At least sinabi ko na po na may hold uh, under tayo. So please take note of firing.
Yan. So, yun na nga, nakaka-boring. Ito na yung mga part, mga ka-airgun, na boring na boring na tayo sa ating uh, laroang dihangin. Di po ba? Yung tipong uh, hit na lang ng hit, di ba? Anyhow, ito na rin yung time para maglaro uh, tayo ng uh, long range. Kunwari, yung mga nakikita nyo dyan, mayroon tayong mga target dun sa dulo. Uh, may, uh, may kunting flag din tayo. Mm-hmm. Uh, para sa compensation ng wind. Meron din tayo dun sa, yun, sa twenty meters. Uh, ayusin ko lang yung parallax para makita nyo. one hundred twenty meters po yan. Yan po yan. Uh, same din dun sa one hundred fifty meters. Okay, anyhow, tanggalin natin tong uh, side, uh, yung uh, cellphone natin dito sa side cam. Okay, ayan na nga. So ito yung uh, unit natin na piniplinky-plinking lang muna. And bali naka-reg po yan sa one thousand tube. Ayun, one seven yan, one seven. So hinanap natin kasi gusto niya one seven. Kaya nagtitipid tayo ng hangin. Uh, sakto lang naman na ginagamit sa mga uh, saktong-sakto namang target. Yan. Depende na rin siguro sa shooter kung gaano siya kagaling bumanat. So F X Airgun po to. Hindi siya original, made in Sweden. Isa po siyang replica, alam nyo na, Indo. Okay, nagpalit na rin tayo ng uh, barrel nito ng D B V. Yan. Maganda rin na rin natin yung shroud sa loob at lahat-lahat ng kailangan ng gawin nandito na. So, alams na gagawin mga ka-airgun. Uh, pag mga naghahanap, gamit pala nating scope ay uh, Discovery Optics B T C series. Ito po yung mga second focal plane lang na scope, mga budget meal lang, pero ayos na ayos na. Naka twenty-four magnification tayo kaya medyo liwanag. So ayun yung uh, forty meters, yan yung thirty. As usual po, yan yung forty meters. fifty yung malaki na yun. Yun yung uh, fifty rin na maliit. Ayan siya, yung uh, nakita nyo. seventy, yun one hundred na yun. Yung eighty at ninety, one twenty, one fifty, yung malaki na yun, one fifty rin. Ginagamit natin yung malaki para hanapin yung uh, point of impact natin. So ayan, maraming salamat.